Hello guys! Magandang araw sa inyo. So for today's ganap guys, samahan nyo nga kami pumunta nga sa may bayan ng Talavera para nga pala guys mamili ng iba pa nga kailanganin ko sa pang-decorate ko nga dito sa bahay. Yun nga pala guys yung ano gagamitin ko sa pang Christmas decor. So konti pa nga lang nandito sa bahay namin. Yun nga pala guys yung nilalagay ko dito sa may tapat nga ng pintuan para nga kahit papano nga ay may design nga din tong loob nga ng bahay. At after nga din guys ng ilang minuto nating pagbabiyahe nga sa daan ay nakarating na nga rin tayo dito sa may bayan nga ng Talavera. Bali kasama ko nga pala dito guys yung dalawa kong kapatid nga na babae. Tsaka nga rin pala guys yung anak ko, syempre nga hindi nga yun magpapaiwan. At iiyak nga yun siya kapag nga, ano, iiwanan nga namin. Kung makikita nyo nga rin pala dito guys, ayun, sobrang traffic pa nga dito sa may bayan nga ng Talavera. Ayan, sobrang hirap nga pala guys magmaneho kapag nga ganyan ng matraffic. Tapos nga may, may bata pa kami kasama, ayan, naiinitan pa kasi nga minsan nga guys, nahihinto-hinto pa nga rin kami at gawa nga guys ng sobrang traffic. Tapos dito na nga lang din pala kami bibili ng mga iba pang kakailanganin namin. Dito nga yun sa may dito nga lang pala yun sa may tapat nga ng Central, sa may bayan ngayon ng Talavera guys. Kaya ko pala sinama guys yung dalawang kapatid nga na babae. Ayan, bibili nga rin pala sila ng pang Christmas decor nga nila kasi kulang pa nga din daw yung mga nabili nga nila. Hindi naman talaga kami dito guys magtatagal nga sa may pinagbilhan nga namin dahil yung talagang sinadya nga lang namin dito ay yung pang decor nga lang. Kaya yun nga lang talaga guys yung bibilhin nga namin dito at wala na nga rin iba. Habang pumipili nga rin kami dito guys sa mga bibilhin nga namin, si Boss Pete nga pala, ayun nga pala, nakikipili-pili na nga rin siya dyan. Kala mo talaga marunong nang bumili mag-isa. Tapos tingnan nyo nga pala guys, ayun, sobrang dami nga rin dito guys so pwede nyo pamilian ng pang Christmas decor. Tapos yung ano ko pala, pag, pag nakakita nga siya ng lipstick, ayun, dinadampot niya na nga rin. Kaya ako naman todo bantay nga sa kanya at baka nga mamaya maiuwi niya nga rin. At pagkatapos nga namin pala guys mamili nga dun sa may dik, ayun, dumiretso nga pala kami dito guys sa may palengke nga para bumili nga dito ng puto. Tapos nga pala bibili rin kami nga ng prutas nga ni Boss Pete. Tapos hindi lang din pala ako guys yung bumili nga dyan, syempre nga pati yung dalawang kapatid kasi nga favorite nga rin nila yung puto.
At pagkatapos nga rin pala namin guys makabili nga ng puto at dumiretso nga rin kami dito sa may bilihan na yan ng mga prutas. Para nga pala bilhan ng ano, prutas nga si Boss Pete. Tapos bumili na nga rin ako dito guys ng tatlong pirasong mansanas. Tapos sa tatlong piraso nga pala na yun guys, ay fifty pesos nga lang binayaran ko dyan. Tapos hindi ko naman maintindihan nga dito guys sa kapatid ko, ayan, kung bakit yung pati kilikili ko nga doon niya nga tinutok yung camera. <laughs> Tapos dito nga pala guys, pagkatapos nga namin mamili nga dun sa loob, ayan, nagmerienda nga rin kami dito. Tapos bumili na nga rin ako dito ng buko para nga may inumin nga ako. Pagkatapos nga namin guys mamili nga dun sa palengke, ayan, pauwi na nga rin kami sa part nga nito. Dito na nga lang kami guys dumaan sa may Andal Alinio. Dun nga pala yun guys sa may ano, gawing irrigation. Dun kami dadaan guys kasi nga ihahatid nga namin yung dalawa kong kapatid. Kaya dito nga talaga kami dumaan. Kung mapapansin nyo nga rin dito guys, yung mukha nga dito ni Boss Pete ay hindi na nga rin maipinta kasi mukhang inaantok na nga rin siya ng mga oras nga na yan. Fast forward na nga din po tayo, naihatid ko na nga rin pala yung dalawa ko nga kapatid dun sa may bahay nga nila. Tapos eto na nga rin kami guys, pauwi na nga rin kami dun nga sa may bahay nga namin. At kung napanood nyo nga rin pala guys, yung nagluto nga ako ng ginisang bulaklak ng kalabasa, ay dito nga rin pala kumukuha yung kapatid ko. Ayan, kung nakikita nyo nga. Diyan nga pala guys, ay sobrang dami nga nakukuha nga doon. Tapos nung makauwi na nga rin kami, hindi na nga ako guys nagluto nga ng ulam namin. Kasi guys, bumili na nga rin kami ng ulam nung papauwi nga kami. Tapos ayan, saktong alas onse na nga rin kasi ng mga oras nga na yun. Tapos kumain na nga rin kami dito guys ng asawa ko. Yung asawa ko nga pala guys, yung kasabay ko nga kumain. Tapos yung anak ko kasi, ayaw niya nga kumain. Siguro nga busog pa nga rin siya dahil nga kumain nga siya ng puto. Nandun nga kami guys sa may palengke.
At ayun lang din po ang video natin ngayon. Pa-like and share na lang po. Salamat!
Bye bye.